Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos sa ating uh, pag-aaralan natin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San uh, Mateo, Kabanata apat, talata isa hanggang uh, apat. Ang sabi po dito, uh, pagkatapos si Jesus ay dinala ng Espiritu sa ilang upang tuksoin ng Diablo. Siya ay nag-ayuno sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi, kaya't siya ay nagutom. Dumating ang Diablo at sinabi sa kanya, kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo ngang tinapay ang mga batong ito. Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang uh, mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papurit pagsamba ay para lamang sa Kanya. So itong ating binasa, pamilyar ito na account sa Bible. Uh, ito po ay tungkol sa pagtukso kay Jesus ng Diablo. At uh, dito mga kapatid, siya ay matapos na mabautismuhan ni Juan Bautista, siya ay dinala ng Espiritu sa <clears throat> sa ilang, no? At uh, ang ginawa ng ating Panginoon Jesus doon is nag-ayuno, nag-pray and fasting for uh, forty days and forty nights. At uh, dahil doon mga kapatid, uh, sa gutom na yon, alam naman natin sa forty days, forty nights, siyempre, uh, physically, talagang uh, uh, makakaranas ka talaga ng gutom, no? Lalo na isang araw nga lang di ka kumain eh, di ba? Pero dito, talagang uh, uh, binigyan, no, ng ating Panginoon ng oras, ng panahon, ang uh, pag-aayuno ito kasi nga malaki yung maitutulong nito, lalo na sa spiritual nating pamumuhay, no? Uh, sa spiritual preparation <clears throat> para sa, di ba, kuminsan pag may mga malalaking uh, gawain, may mga malalaking uh, event, no, na kaya mga anniversaries o kaya yung mga uh, gatherings, di ba? Ay talagang uh, more and more nagkakaroon tayo ng prayer and fasting. Kuminsan nagkakaroon din tayo ng mga intercessory uh, prayer, di ba? Talagang nag uh, uh, pinaghahandaan kasi natin, no? Ang uh, pinakaano diyan is yung uh, yung prayer and fasting na ginawa ng ating Panginoon is for the preparation. Kasi after nito mga kapatid is yung pagmi-mission niya na, no? Talagang hinihanda niya yung kanyang uh, sarili, no? Hindi lang yung physical niya, pati yung spiritual niyang uh, pagkatao, no? Yung para ihanda, yung pinaka dun is yung ihanda yung sarili niya uh, sa susunod, no, na mga araw na mag-uumpisa na siya doon sa kanyang pagmimisyon. So napakahalaga po talaga rin yon. Kasi napakahalaga yung preparation. Kung ano man yung, uh, sabi nga, pag ang isang tao hindi naghahanda, uh, ang pinaghahandaan mo is pagiging loser, <laughs> di ba?
<laughs> Ganun yan, di ba? Pag ang tao ay hindi nagpre-prepare, hindi nagpa-practice, hindi naghahanda ng sarili niya, ang, uh, ang mangyayari dyan, ang kanyang pinaghahandaan ay yung kanyang pagkatalo. <laughs> So tayo ay nagpre-prepare, nagpa-practice for the winning, no? Para tayo ay manalo, no? Pero kapag hindi naghahanda ang tao, ang pinaghahandaan niya is yung pagkatalo. So tayo bilang uh, uh, Kristiyano, bilang mananampalataya, tayo ay uh, dahil ang Diyos, sabi nga, ang ating Panginoon, nakanker niya na ang mundo, napagtagumpayan niya na ang mundo, tayo is kinukontinue lang natin yung katagumpayan ng ating Panginoon. Pero siyempre, na katulad ng ating Panginoon, kailangan nandun pa rin yung preparation natin. So makita natin doon, yung sa prayer and fasting niya, ng forty days and forty nights is dumating yung temptation. Ano yung temptation doon? Yung sa physical needs, yung pagkain. Kasi alam naman ng demonyo na nagutom. Ito, physically talagang gutom, di ba? Uh, alam naman natin ang demonyo, mga kapatid, uh, tayo ay tinitempt doon sa mga bagay na kung saan, saan tayo mahina, di ba? Uh, kung ano ba yung kahinaan natin, doon tayo titirahin ng demonyo. Di ba? Katulad sa boxing o anumang klaseng sports. Siyempre, kapag uh, sa anumang klaseng laro, uh, tinitignan mo yung weakness ng kaaway mo, no? Saan, saan ba siya yung weakness niya? Ano ba yung uh, uh, kung sa kung sa sa boxing, yung ano ba siya, mahina ba yung sikmura niya, yung gilid niya, yung mukha niya, di ba? O kaya uh, taong ito is madaling mapagod, no? Baka hanggang third round, fourth round, medyo hinihingal na. So, ang ginagawa niya ba is takbo lang ng takbo, no? <laughs> Papagurin muna yung kaaway, no? So, ang ano din is, uh, titignan niya yung weakness, no? Kasi pag alam, nalaman mo na yung weakness ng kalaban mo, magiging advantage para sa iyo yun eh, no? Pero makita natin dito, akala ni, ni ng Diablo is, uh, ano na, ito yung magpapanalo sa kanya, no? Kasi akala niya parang magiging paborito sa kanya kasi ang ating Panginoong Hesus is uh, gutom, no? Pero sabi ko, ha, dahil na nandun siya yung uh, uh, nandun yung preparation niya, yung prayer and fasting niya, alam niya yung ano, yung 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 commitment niya doon eh, no? Alam niya yung uh, alam niya yung uh, purpose bakit niya ginagawa yon. No? Minsan yung nakakalimutan natin, no? Minsan, di ba? Minsan may mga tao nagpaplano magkaroon ng prayer, uh, magkaroon ng fast, magfasting, no? Pero minsan kung saan yung ka pa magpapasting, nandun yung temptation, di ba? Kung saan yung magpapasting ka, saka sila maghahanda, <laughs> saka magkakaroon ng mga okasyon, no? Kung saan, tapos minsan yung ihahain pa yung paborito mong pagkain, di ba? Kaya Uh, minsan ganun eh. No? Kung kailan ka nag-prepare ng uh, uh, piniprepare mo yung spiritual mo, no? Doon pa minsan yung temptation, no? Yung pagkain. So, sabi ng Panginoon, ating Panginoon, kasi ano sa kanya ng diablo, eh, kung ikaw ay anak ng Diyos eh, no, gawin mo nga tinapay ang batong ito. So wala namang uh, imposible ito kasi uh, kasi ay anak ng Diyos, kaya naman talagang gawin, no? Yung tinapay ay gawing bato. Pero siyempre, ang ating Panginoon hindi pwedeng utuin ng demonyo. <laughs> Ang Panginoon natin hindi yan katulad ng tao na mauuto mo lang, di ba? <laughs> Di ba? Kung, kung sa mga bata, sabi nga, kung matapang ka, ano, hawakan mo nga yung tenga, ano, hawakan mo nga yung ilong, di ba? Hindi, hindi ganun eh. Hindi natin mauuto yun eh. Uh, hindi niya kayang utuin yung Panginoon. Nasasabi niya, kung ikaw nga ang anak ng Diyos, kung ikaw nga, sige nga, uh, itong tinapay na to, gawin mo itong, uh, ah, itong, itong batong ito, gawin mo nga itong tinapay. So, hindi natin, hindi niya kayang utuin, no, yung ating Panginoon. Kaya maganda yung sagot ng Panginoon natin. Eh. Sabi niya, uh, hindi lamang ang tao nabubuhay sa tinapay, kundi ang tao ay nabubuhay din sa salita ng Diyos na nagmumula sa bibig ng Diyos. Diba? Ay, ibig sabihin dito, sito pinapakita na tayo ay nabubuhay hindi lang sa physical, kundi pati sa spiritual. Na napakahalaga mga kapatid, kasi kung physical, yung pagkain kasi, ito yung pagkain ng physical, ng laman natin, no? Ah, kapag uh, kailangan para tumatag yung katawan mo, yung immune system mo, kailangan kumain ka ng masustansyang pagkain, no? Hindi lang yung pagkain, ha? Kasi baka mamaya kinakain mong pagkain puro junk foods, di ba? Mga pagkain na walang sustansya. So mangyayari lang sa iyo niyan, mabubusog ka, pero wala kang uh, benefits na makukuha yung katawan mo, no? Yung ma- ma- yung benepisyo lang is yung ano ka, yung mabubusog ka lang. Pero yung benepisyo na tatatag, uh, titibay yung immune system mo, hindi, no? Manapa, magdudulot pa sa ito ng karamdaman, magdudulot pa ito sa iyo ng sakit, no, bandang huli. So, kailangan natin kumain para tumatag yung physical nating katawan. At siyempre, kapag ang mga masustansya pagkain na kinakain natin, tatatag yung immune system natin, no? So, malakas yung depensa ng katawan natin para uh, uh, ano, proteksyonan, no, sa ano pa mang mga konting mga, uh, sa mga viruses, sa mga bakterya o sa mga sakit, no? At least meron tayong uh, defense, no? May defense yung katawan natin kasi nga uh, matatag yung immune system po natin, di ba? So hindi tayo basta-bastang magkakasakit kasi nga uh, maganda, ano, kasi kumakain yung physical nating katawan. Pero siyempre kung physical nating katawan ay hindi natin naman pinapakain ng masustansya, siyempre uh, unti-unti, no, tayo ay matatablan, nawawala yung proteksyon ng katawan natin at bandang huli magkakasakit tayo, madali tayong uh, dapuan ng sakit, manghihina yung katawan natin. So pag nanghina yung katawan natin, manghina yung immune system natin, madali tayong pasukan ng uh, karamdaman. So sa spiritual, ano ibig sabihin yan, mga kapatid? Kaya nga sabi ng Panginoon, hindi lang tayo nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita na namumutawi sa bibig, nanggagaling sa bibig ng Diyos. Kasi kung, kung katulad sa physical, ganun din, kailangan natin kumain ng pangabagay, uh, salita ng Diyos kasi ito yung magpapatatag sa ating spiritual na pamumuhay, spiritual na relasyon natin sa Diyos. Para tumatag tayo sa pamumuhay natin uh, spiritual, kailangan natin yung salita ng Diyos, di ba? Kasi alam naman natin, yung salita ng Diyos, walang iba, Diyos mismo eh, di ba? Siya, siya, siya mismo yung uh, nasa atin, yung salita niya mismo, uh, yun ang pagkain ng espiritu, espiritu natin, di ba? Kaya nga na yung uh, ibinigay ng Diyos yung espiritu niya sa bawat isa sa atin, at yung espiritu niyo kailangan uh, magpatuloy, no, na, na tayo ay uh, kumain ng mga espiritual na pagkain mula sa salita ng Diyos. Kasi kung yung physical ay walang sustansya, manghihina yung immune system, so yung spiritual natin ganun din. Kapag hindi na tayo nakikinig ng salita ng Diyos, mga kapatid, manghihina yung spiritual, yung, yung tatag, yung hindi, hindi titibay yung spiritual nating uh, pamumuhay, yung relasyon din natin sa Panginoon, at dahil doon, uh, unti-unti, no, na nagkakaroon na tayo, ma, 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 makikita na lang natin yung sarili natin, na puno na tayo ng karamdaman, no, karamdamang espiritual. Ano ba yung karamdamang espiritual? Yung kasalanan, di ba? Unti-unti na tayong parang lumalayo na tayo sa Diyos, di ba? Mararamdaman, mararamdaman na na parang makikita na lang natin yung sarili natin, bandang huli, ang layo na natin sa Panginoon, di ba? So, doon mga kapatid, kailangan natin kumain, no, ng, ng salita ng Diyos at uh, huwag natin pakainin ng mga uh, mga bagay na alam nating makakasira sa spiritual nating pamumuhay, di ba? Ano ba kung sa pagkain uh, physical, may mga junk foods, ano ba yung mga uh, nakakasira sa sa atin, sa, sa spiritual nating uh, pamumuhay? Eh siyempre, imbes makinig ka ng salita ng Diyos, yung pinakikinggan mo, yung mga chismis, buhay ng ibang tao, paninira uh, sa buhay ng iba, no? Yung binabantayan mo, hindi yung sarili mo, kundi yung binabantayan mo, yung ginagawa ng iba. <laughs> Di ba? O gumagawa tayo na uh, ang pinapapasok natin sa isip natin, imbes na yung mga pagpupuri, pagsamba sa Panginoon, kung ano-ano na lang yung pinakikinggan natin, na alam naman natin, hindi naman makakatulong sa pag-unlad natin sa espiritual na pamumuhay, di ba? Ang napapakinggan na lang natin palagi, puro yung mga reklamo ng tao, <laughs> yung mga disgusto nila, di ba? Yung mga inaayawan nila. O, kung yun palagi naririnig natin, mal- magiging malaking epekto yun sa buhay natin, no? Hanggang bandang huli na lang, makikita mo na lang sarili mo, pati ikaw nagrereklamo na. <laughs> <laughs> Di ba? <laughs> So, di ba, makikita mo na sa sarili mo, no? At sa bandang huli, siyempre, ano na, manghihina ka na, uh, marami ka ng question sa, sa isip mo. No? Kaya nga sabi ko dun sa pinost ko mga kapatid, ang pagsunod ba sa Panginoon ay selective, no? Yung susunod ka lang kapag gusto mo, kapag ayaw mo na, hindi mo na susundin, no? Ang nangyayari kasi minsan, masyado tayo nagiging selective sa pagsunod natin sa Panginoon. So, hindi po gano'n, no? Minsan, uh, gagamit tayo ng mga verses sa Bible o kaya ng mga sitwasyon para ano lang, i-depensa yung ating hindi pagsunod. <laughs> Di ba? So, ang nangyayari mga kapatid is parang ano, yung confirmation bias tayo, ano? Maghahanap na lang tayo ng verse, verse sa Bible na para i-contradict, no? Kasi ang gusto lang talaga naman natin talaga doon is ay talagang ayaw naman kasi nating sumunod, di ba? So gagamit na lang tayo ng mga verses sa Bible o kaya ng mga uh, quote and quote, di ba? Pero hindi naman talaga yung ang ang uh, pinaka-point doon, di ba? So kapag yun ang palagi napapakinggan natin, ano ba yun? Masustansya ba yun? May nutrients ba yun? Makakatulong ba yun sa paglilingkod natin, sa relasyon natin sa Panginoon? No? Kung alam naman natin na hindi ito makakatulong sa paglilingkod natin, uh, sa pamumuhay natin spiritual, hindi naman ito magpapatatag ng ating spiritual na ano. Tsaka kung isipin mo, yung pagkain, ano yun eh, ikaw mismo yung kumakain eh, ikaw mismo yung makakabenepisyo yun eh. No? Kaya nasa iyo yun eh. Pakikinggan mo ba o hindi? Di ba? Di ba? Kahit ano, kahit, kahit uh, masarap pa yung pagkain na yan sa harapan mo eh, kung hindi mo gusto kasi nga alam mong masama sa katawan mo, di ba? Kunyari, paborito mo yung mga, kung sa lechon pa, siyempre yung, yung balat, <laughs> di ba? Eh alam mo naman na high blood ka, mataas yung cholesterol mo, okay, mahilig ka sa matatamis, diabetic ka, alam mo makakasama sa physical mong katawan, bakit mo kakainin? Di ba? So, ikaw kasi yung tatanggap nyo eh. Wala namang ibang pipilit sa iyo eh. Kaya hindi mo pwedeng uh, sabihin na kasalanan ito ni brother, kasalanan ni sister, kasalanan ng asawa ko, kasalanan ng, ng tao sa paligid ko. So, hindi natin pwede kasi isisi sa iba. Kasalanan natin yun kasi bakit tayo yung kumakain eh. Di ba? Kasi kaya kung uh, kahit uh, ipilit sa iyo yan, kung hindi mo naman talaga gusto, wala silang magagawa eh. O, pero bakit mo kinain? Kasi ginusto mo rin. <laughs> Di ba? So, dito mga kapatid, no, simple lang naman eh. No? Kasi kung talaga ano natin ito, masyadong mahaba. No? Pero yung pinakano dito is, uh, makikita mo, no, kung ano nangyayari sa physical sa, saka sa spiritual.
Kaya nga dito mga kapatid, napakahalaga na sa ating pamumuhay bilang tayo naglilingkod sa Panginoon, uh, binibigyan natin ng oras, panahon, yung pakikinig ng salita ng Diyos. At hindi lamang yung pakikinig, dapat yung prayer natin, life sa Panginoon, yung mga bagay na alam natin makakatulong sa spiritual natin pamumuhay, na tayo tumatag, tumibay, yung pananampalataya natin, yung relasyon natin sa Panginoon, yung, yung pagkakakanta, di ba? Sabi nga, yung uh, pag-praise and worship sa Panginoon, do ano yan eh, twice. Sa, na parang yung prayer mo, nagiging parang twice, no? Nagiging uh, dalawang beses kasi yung praise and worship sa Panginoon is, is a kind of prayer na sa Pangi- sa, sa Lord eh, no? Yung giving praise uh, sa Lord. So ito mga kapatid, kaya ingat tayo sa mga napapakinggan din natin. 'Di ba? Sabi nga ni San Pablo, kunin ang mabuti, itakwil ang masama, 'di ba? <laughs> Kunin mo lang kung ano yung mabuti, yung masama, wag wag mong ano, eh, alam mong makakasama, no? Sa relasyon natin sa Diyos, makakasama sa pamumuhay natin spiritual, wag natin tanggapin, no? Tanggapin natin yung alam natin makakabuti, no? Iba rin naman yung sense na sinasabing uh, may mga tao naman, yung kinukuha niya, yung maganda lang sa pandinig niya, iba rin yun, no? Tapos yung tinatakwil niya, yung mga bagay na ayaw niya kasing gawin. <laughs> Magkaiba yon mga kapatid, ha? No? Baka maano tayo. Kasi may mga tao na pinakikinggan niya lang ang gusto niya. Eh kasi yung nasabi ng Bible, eh, kunin niyo mabuti, yung masama, eh, itakwil. Kasi minsan, yung, pa, yung masama <laughs> sa tingin mo, kasi ayaw mo lang talagang gawin, no? Uh, natatamaan kasi yung ego mo, natatamaan yung yung uh, sa tayo, no? Kaya ayaw natin tanggapin kasi para sa atin masama eh. Masama sa pandinig pala natin. <laughs> So iba po yun mga kapatid, no? So yun lamang, nawa ang Diyos ay patuloy, no, na uh, ibuta, ilagay sa sa puso po natin yung desire na patuloy na makinig na kanyang mga salita, at walang ibang makakabenepisyo niyan eh, di ba? Pag tumatag yung pananampalataya natin, yung relasyon natin sa Diyos, tumatag tayo sa spiritual, katulad din sa pagkain, di ba? Kung kinakain natin mga masustansya pagkain, kapag kapag uh, gumanda yung immune system natin, yung pangangatawan natin, gumanda yung kalusugan natin, sino ba yung makakabenepisyo? Siyempre, una-una makakabenepisyo tayo. Di ba? Tayo naman din eh, yung makakabenepisyo. At the same time sa spiritual. At siyempre, ang magiging benepisyo rin doon sa ibang tao. At least, eh, siyempre, kung may sakit ka, inaalala ka ng iba. So, imbis na maging asset ka, nagiging ano ka, nagiging, um, uh, tawag dito, imbis nagiging asset ka, nagiging, uh, uh, nakalimutan ko yung term kung sa ano eh, sa Sa business. <laughs> Yung ano ka, naging liability ka. <laughs> Yeah. Nagiging uh, liability ka. So, siyempre, pag may sakit ka, no, yung nagiging abala, nagiging kabala, ano, nagiging abala ka sa iba. Siyempre, yung oras nila sana itatrabaho nila, igugugol pa sa iyo, di ba? So, pero kung matatag yung katawan natin, im, tayo, imbes tayo yung tinutulungan, tayo yung nakakatulong. Ganun yung spiritual, mga kapatid. Nagiging more tayong blessing, uh, blessing muna sa sarili <laughs> natin, and the same time, nagiging blessing tayo sa iba. No, yun ang magandang benepisyo kung tayo ay pinapriority natin yung pakikinig ng salita ng Diyos at yung mga bagay na spiritual sa buhay po natin. So yun lamang mga kapatid, at God bless po sa ating lahat.